Pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Fans. Pose with the fans.
Oh, nandyan pala kayo! Magandang araw sa inyo. Ako nga po pala si Jocelyn B. Villanueva at narito ako upang talakayin natin ang mahalagang paksa sa asignaturang komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino. Ano, handa na ba kayo makinig? Kung ganon, halika, samahan niyo ako. Uy, naiintindihan mo na ba ang talakayan natin sa wikang pambansa, opisyal at panturo?
Oo.
Magaling kung ganon.
Oy, paano ako? Hindi ko pa alam. Maaari niyo bang ituro sa akin ang wikang pambansa, panturo, at opisyal?
Oo!
Oo naman.
Halika, samahan mo kami.
Opisyal, ang wikang ginagamit sa gobyerno, batas, dokumentaryo, at opisyal na komunikasyon.
Panturo. Ang wikang panturo ay ginagamit sa pagtuturo o pagtututo sa mga paaralan at sa iba't iba pang industriya ng edukasyon.
Pambansa. Ang wikang pambansa ay ang wikang sumisimbolo sa pagkakaisa ng bansa at pagkakakilanlan bilang isang sambayanan.
At yun na nga, nasaksihan natin ang pagpapahayag ko ni M J at ni Fedeline ukol sa wikang pambansa, opisyal at panturo. Ngayon, ipapahayag naman namin ang kahulugan ng mga katangi ng wika sa pinagkahulugan ni Henry Quezon Junior At ngayon, ipapaliwanag namin ng isa-isa ang mga bahagi ng sistemang balangkas bago ko ito bigyan ng pagkahulugan. Tara, simulan natin. Ponema ay isa sa mga unit ng tunog na nagpapakita ng kaibahan ng isang salita mula sa isa pang salita sa partikular na wika. Segmental. Tawag ito sa tunog sa bawat titik. Binubuo ito ng mga katinig at patinig.
Suprasegmental, tumutukoy sa haba, diin, tono, at pag-antala ng mga pantig. Morpema, ang pinakamaliit na unit ng salita na nagtataglay ng kahulugan. Pangkayarian, mga salitang ginagamit upang mas mapalinaw at mas mapalawak ang pangungusap na ginagamit o gagawin.
Pangnilalaman, ang ibig sabihin ay kahulugan o ibig sabihin ng salita at mga pangungusap. Pangungusap, isang salita o lipon ng mga salita na nagsasaad ng isang buong diwa.
Semantic, ang pag-aaral kung ano ang kahulugan ng mga salita at pangungusap. Syntax, ang pag-aaral kung paano ayusin ang mga salita para maging tama ang pangungusap. Diskurso, formal na pagtalakay sa isang paksa, pasulat man o pasalita.
At ngayon, nabigyan na ng pagkahulugan ang mga bahagi ng masistemang balangkas. Ngayon, bibigyan ko naman ito ng pagkahulugan ayon kay Henry Gleason Junior Ang wika ay isang masistemang balangkas na sinasalitang tunog at pinili sa isinasaayos na arbitraryo upang magamit ito ng mga taong kabilang sa iisang kultura. Halimbawa, ang salitang bahay. Ang bahay ay isang salita na may sinusunod na patakaran ng wika. Meron itong tunog, mga ponema at morpema. Kaya ito ay kabilang sa masistemang balangkas.
Pangalawa, sinasalitang tunog at pantao lamang. Ang wika ay sinasalitang tunog at pantao lamang. Hindi ito ginagamit ng hayop o bagay. Tao lang ang may kakayahang magsalita gamit ang wika.
Pangatlo, ang wika ay arbitraryo, na ang ibig sabihin ay napagkakasunduan ng grupo ng tao. Halimbawa, ang aso sa Pilipino ay iba sa iba sa dog sa English, pero pareho, pareho ang kahulugan.
Pang-apat, ginagamit ang wika sa komunikasyon. Ginagamit natin ito upang ipahayag ang ating damdamin, idea at saloobin.
Panlima, ang wika'y nakabatay sa kultura. Ito ay refleksyon ng tradisyon, paniniwala, at ating pagkakakilanlan ng ating lahi.
Pang-anim, nagbabago o dinamiko. Ang wika ay buhay at patuloy na nagbabago. Naangkop ito sa pagbabago ng lipunan, teknolohiya at karanasan ng mga tao. Hindi ito istatiko, kundi palaging umuunlad. Halimbawa, ang salitang selfie. Dati, wala tayong salitang selfie. Pero nung umusbong ang teknolohiya at ang kasangkapan na telepono, kasabay nito ang pag-usbong ng salitang selfie. Kaya tinanggap na rin ito bilang bahagi ng wika. Pampito, ang wika at kaisipan ay hindi napaghihiwalay. Ayon kay Henry Gleason, ang wika at kaisipan ay magkakaugnay sa paraang pag-iisip at sa paraang pagpapahayag ng mga wika. Ang wika ang nagiging daan upang ipahayag natin Ang ating mga isipan. Halimbawa, kapag umiisip tayo ng isang ideya, gumagamit tayo ng ating isip upang maipaliwanag ito, gamit ang pagsalita sa sarili o gamit ang pagsusulat nito. At yun na nga, naibahagi na namin ang aming mga kaalaman. Sana meron kayong mga natutunan. Yun lamang po. Hanggang sa muli, maraming salamat.
Hi mga kawika! Welcome sa isang makabuluhang talakayan kung saan mas makikilala natin ang ating sariling wika.
Tama ka dyan. Ngayon, pag-uusapan natin ang antas ng wika. Kung bakit may label ang mga salitang ating ginagamit.
Akala niyo ba lahat ng salita ay pare-parehas lang? Aba, hindi. Parang social media filters. May formal, may casual, at minsan may pang-tropa lang.
Kaya sa video ito, aalamin natin ang mga uri ng antas ng wika, kailan ito ginagamit at syempre, may mga halimbawa na siguradong kayo'y makaka-relate dito. Handa na ba kayo makinig? Tara, simulan na natin!
Ang antas ng wika ay ang pagkakaiba-iba ng paraan ng pagsasalita ng isang tao. Ito ay nakadepende sa kung sino kausap niya, saan siya naroroon, at anong okasyon ang kinabibilangan niya.
Kumbaga, gayon din sa damit. Iba ang suot mo sa paaralan, iba sa party, at iba rin sa bahay. Ganon din sa wika. May tamang antas sa bawat sitwasyon.
At alam niyo ba, minsan sa klase ng wikang ginagamit ng isang tao, makikilala mo na kung anong background o antas sa lipunan ng kan- ang kanyang kinabibilangan.
Kaya dapat nating alam ang iba't ibang uri ng antas ng wika upang ito ay maipahayag ng tama.
Ang antas ng wika ay nahahati sa dalawang pangunahing uri, ang formal at hindi formal.
Ang formal na wika ay isang standard. Ito ay ginagamit sa mga opisyal na usapan, akademikong sulatan, at formal na talakayan.
Ang wikang pambansa ay ginagamit sa aklat pangwika, balita, batas, at eskwela. Halimbawa, edukasyon, kalayaan, batas, pamahalaan.
Ang sunod naman ay pampanitikan. Ito ay ginagamit sa akdang pampanitikan tulad ng tula, dula at nobela. Ito ay karaniwang matatalinghaga, makukulay at malalalim.
Lipat naman tayo sa di formal na wika dahil ito ay ginagamit natin sa pang-araw-araw.
Ang sunod naman ay ang lalawiganin. Ito ay salitang ginagamit sa particular na relihiyon o lalawigan. Ito ay may kanya-kanyang tono at punto.
Balay na ang ibig sabihin ay bahay, kalipay na ang ibig sabihin ay tuwa, pispis na ang ibig sabihin ay ibon, ubos na ang ibig sabihin ay ilalim, at baybay na ang ibig sabihin ay tabing dagat.
Ang kolokyal ay isang pinaikling salita. Ito ay kadalasang ginagamit sa mga casual na pag-uusap. Ang halimbawa na lamang nito ay, nasaan ka? Meron ka ba? At paano yan?
Ang balbal ay tinatawag na islang. Mababa ang antas ito ng wika, pero ginagamit ito ng mga batang kalye.
Erpat na ang ibig sabihin ay tatay, ermat na ang ibig sabihin ay nanay, lodi na ang ibig sabihin ay idol, yosi na ang ibig sabihin ay sigarilyo, at keri na ang ibig sabihin ay kaya.
Pero tandaan, hindi ito angkop sa lahat ng sitwasyon, lalo na kung formal ang usapan.
At ngayon, alamin naman natin ang iba't ibang antas ng wika. Formal man o di formal. May kanya-kanya itong paggamit at pagpapahalaga.
Ang mahalaga, tamang paggamit ng wika ayon sa lugar, kausap o okasyon.
Kung nasa interview ka, maaari mong gamitin ang formal na wika. Ngunit kung kausap mo ay tropa lamang, maaari mong gamitin ang kolokyal o ang balbal.